Yun, good morning. Dito ulit tayo sa likod. Yan yung mga manok ko, nagsasaka na rin. Ito, oh. Yun sila, oh. Sila nagbabantay ng bukid natin. Kinakain nila yung mga uod. Ayan. Nandun iba sa kabila, eh. Malapit ng kulong yan. Nauubos, eh. Dito naman yung iba. Ayun, nandun. Papahinga doon sa kabilang tulay na yun. <clears throat> Pasok at Holy Week. What? Ito si, oh. Oh, dalawa lang nandito. Yung tatlo. Ayan sila. Mga gala. Tingnan natin itlog check. Kung ano na, malapit na mapisa. Ikot, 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 ikot lang. Tingnan natin yung itlog. Kung nadagdagan, tsaka yung iba kung mamimisa na. Yan, bunga ng sili ko, oh. Tinanim ko 2021. Huh? Malaki pa to eh. Gabahay, 3 meters to 6 meters. 3 meters lang pala. 6 meters haba na masyado. Ang dami oh. Daming bunga. Ang daming hinog, no? <clears throat> Ayos. Ano, mamimisa na ba yan? Ayusin ko na yung kulungan nyo mamaya. <clears throat> Ayan, tatlo na itlog. Ito, mamimisa na ba? <laughs> Ah, matapang.